Hi guys! Good day! This is your Miss Universe 81. The Miss Universe ay Social Climbers with the Bagas. <laughs> So now let's go to Tinaguan kasi today is the final day for the blessing po ng pool area na nag-iisang Brenda Mage. So, ano siya, tawag nito? <clears throat> Meron tayong in-invite na priest para sa pag-lead ng ating pa-blessing. So kagahapon, nag-ihaw naman. Hi, Dave! Nag-ihaw naman, so nagpadugo na doon sa traditional way sa amin pag papablessing. Magpadugo talaga ng dugo ng ano siya, apat na paa na hayop. So first talaga yung nakukuha namin dito is yung pig. So padugo na with the blood of ana, ganito. So scatter sa pool para pampaswerte. And then ngayon naman, ano, ay kagabi nakita naman sa vlog na nag-ihaw-ihaw na sila, sila auntie, kasi sila talaga yung nagkakota sa pagluto. Pag maramihan, dahil sila yung na, ano, sila yung may alam kung paano ang timpla, diskarte, ayan sa pagluto. So kami lang sa mga konting-konti lang. So let's go to farm, let's ask way to help. Happy birthday!
Salamat. Oh, Jul, palay ka.
Tulog ang baby. Gwapo kayo. Ay, eskwela. Happy breakfast. Ay, giangko na ang <laughs> Ay, giangko na ang mga ana gasto. <laughs> So, ayan na ang mga naluto natin. Ah! Wala ka datokol. Ah, kanon. Siya, bubog talaga sa mga kanin kasi mas, ano siya, master ba? Yan, humba. Ito yung mga na-vlog natin. Sorry, kuya. Ah, kanin, kanin, kanin. Maraming kanin kasi maraming tao. Yan, yung mga other. Ito na ang mga sudan. Ah!
Hi!
Ah, sila. Ayan, ang ating adobaw. Wala rin sila antilunits lagi. Anapot ang ating afritada. Yan. Let's go. Bim, Bim, ay, nag-duty na kagahapon, Bim? Yung post ni mo. O sa to siya ka ng mall affair?
Oh, sa kwan, siya ko.
Ah, sure ako. So let's go to the other side. Yeah. Hala ang ating mga masisipag na mga aunties. Te. Hala, ready na. Morning, te. Para good evening pa jud mo gahapon, gabi eh, then until na morning na siya.
Good morning.
Ah, ay nag-ulit eh. <laughs> Pero ako sa Gonzo na siya is straight. Tilulis sa Inday are here.
Ayun na mga pag ano.
Ito kauban ni Chris.
Ay, si Diva pa yung nag tadtad na. Para asa na, Dave?
Nag-expect pa naman ko si Diva una masuka na ito.
Para asa na, Dave?
Pag magsuka bitaw si Diva ito dayan, magbaklay sa panalog kay Maya.
Ah, mag-walk out.
Wala na siya si Dita dayon ano.
Dala sa bag.
Wow! Quezon City days. Quezon City.
Diba, ano mas? Yeah, so this is for guys. Ah, Paloma Vlog na very busy kahapon.
Tanong mo?
Siya yung nag-lead ng prayer kina ano, Oyong kaya namalas.
Anong tanong mo para saan to?
Ang para saan?
Sabi niya, ituturo ko sa inyo ang luto ng amo kong Chinese na pansit.
Huh? Yung amo mo Chinese eh, namatay sa luto mo. <laughs> Charot lang. Natigi. Ba, pag-share ba?
Nakamo si Chinese.
Sa baro, tinanlag man eh. <laughs> Tinanlag man eh.
Nakamo si Chinese way back 2001.
Sa China, Chinese China.
China, magay na way back 2001 daw.
Ah.
Daw siya natun-an nga pansit China.
Ah, Chinese pansit.
Liza Zagado from Saudi.
Mo ba? Bate wala lami dahil ha kay.
Day, bantay lang bitaw.
Ipabiit siya na amo dito sa San Isidro dugay ka walay uli-uli dito. Kay utangan na pud ka dito.
Kung kabalo og pansit.
China.
Ako itudlo ang luto sa akong amo masak mo sa lasa lasa.
Mo ba? Bayat di basta basta. And of course, Bakang is here. Every occasion po siya nandito. Yes, 7 a.m. nandito na siya. Nakita ko sa post pagising ko.
Five.
Ay, 5. No, nagbanyanita ka dahil? <laughs> Birthday? <laughs> 5 a.m. na ka din eh.
Pagmata na ko, dyan, wala ko nagtug niya, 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 ko diretso, si makatulog na.
Ako nakabata ko alas alauna. Na, di sa balik ko alauna.
Nakabantay ko muna.
Di do nag-may ko nga.
Dili mo na kay nag-react ka o nag-comment.
Oo, <laughs> alauna na. Kuan ba nagtulog ko pag uli na ako ila yung mga 7. Nagsabot ni Ani ha. Nakatulog ko pagbatar ko na alauna na. Kaya di ko nakakuan sila mga message ganito ganyan. Wala ko katulog alas 4 di ko tatwirang tulog daw. Nagka-oras ko ana nga sakit. Sa mga sakit dai.
3:40. Matapos man.
Oh, alas 4 rin katulog.
Hi Gab. Gab Gab.
Balik 4 4:30. Wala bata kong 8. Oh, pawis ako. Oh, tayo ko natulog. 7 siguro. Pag uli ka nila Jella natulog.
Rachel Buna.
Tulog na lang. Saan dito? Ala, wow! May mga meatballs.
Gab Gab daw.
Hello, Gab! Nana speak ba?
Ano daw iyang family?
Ayaw, Gab. Wala ka na mo pamilya, Gab. <laughs> Char lang.
Manoy, what time ni anha?
Gabi. Tao din. <laughs> Fried chicken, bye. Di ba? Marag ikaw lagi sa mga fry karon dayo. Na.
Dugay ka.
<laughs> Ayaw ba? <laughs> Yan, ito lang. Tama na ta karon. Relax lang. So doon naman tayo, guys.
Yan ang busy ko. Pala pansit mi og fried chicken.
Naluto na?
Wala pa. Apit na. Yan sila Mama Sita. So, let's see what's going on sa ating hall. May mga nakatoka doon. Ayan sila. Unya na lang naibutang sa pool oy kung kay mambuto man. May mga drama.
Ay nakasabaan na ni kanina sa pabutan na mo sayo.
Mao ba?
Itodo na lang ni namo. Sayo yung ginamutang. Ang award na
Lagi kay mabuto man. Yan may mga balloons. This is a traditional way sa amin dito pagpa-blessing ng mga balloons para mas maraming colorful blessings or different variety of blessings ang darating sa amin. Ayan ba na? Yeah. Rhea is here. Wow! Ang ganda na ng mga orchids.
Bagay.
Tsada na oh. Di ba man ako gusto sa iya pero masyado na rin landong pero mas gusto mo na sila mainitan good. Dito po ang mass. The table of Father Churba. So ayan na. So this is good for our yan, ating food area or catering. Uy, Jana, non-stop ni mo kakanin di ay. Ang mga kakanin ni Jana. Yan. Baka, wipe niya yung mga para kay Father.
Yes, para sa pare kasi na kayo naman sa pare no kung baka magrereklamo siya.
<laughs> Si Bako. Di siya reklamo pero kita na lang ba ang magkuhan? Dapat maganda at presentable.
Kaya nga, sorry, Sorry, Father.
<laughs> Meron din naman siyang mga kasama kaya maraming plato dapat. Oh. Kutsara. Di ka kutsara, kutsara dahil.
Ikaw kung wala na kwan.
Oh, magluto ko prito. And then ito yung para sa ulam ni Father. Magkuha pa ta sa over. And magluluto tayo para sa ating
Yes, para to sa mga pare kasi na kaya naman kay Father kasama mga kasama ka na
Father and friends. Eh, friends, father and colleagues. Prito, prito. And andito kayo ngayon. <laughs> Payat. Dito siya sa mga pansit.
So,
Pwede ba na?
So, ngayon guys, so
<laughs> Pwede siya ginahan sa dako.
Tara.
Kadara ibutang.
Go. Sige.
Si Bako.
Kuan ni.
Guys, pansit. Sa mo pansit, tuyuhan na nimo. Eh, para ma-absorb.
Parang yung mga kuan mo absorb siya.
Correct kay. Maigi ka day.
Si Fernanda, si Paloma daw ang come on. Hindi ka to ang come out.
Isa ingon.
Mga comment.
Buang. Go day.
Pupunta po si Inday mamaya. Abangan ninyo yan.
Go yan ana day.
Magpaano kasi si Madam Brenda magpaboxing sa pool?
Ah, kayo dalawa ang magkalaban. <laughs> Buang. Ah, Paloma Vlog. Naulay na ko. Naulay na ko.
Kwatro ra akong napun.
Wala ba yung chocolate?
Oh, kato na yung sinsilyo palihog ko. Katong sinsilyo.
Guys, dari ako na auto sa Brenda pag-withdraw. Ayan, so we're still cooking. Ayan si Father katatapos na ng ating pa-blessing. We're still cooking, meron pa mga <laughs> manok. Ito talaga yung process, mga prito-prito, manok at lumpia. So, ayan. Hi, Wastes! Ay, sa pagkabaila si Father sa imo kay kamigin ba yan ni for how many years?
Hi, fans!
Oh, ang kasama ko ani sige may na batsi sila diri.
Oh, tanawa na lagi.
Si Debatching at sa pizza.
Member po ko sa PYCC.
Yeah.
Ah.
Paris Sa unang panahon ko na lang.
Sa unang panahon.
Hi, Par. Nag-say na ko
Ah!
Ay, sorry, sorry. Ay, respeto tabi.
Taga ko gitara siya, Pads.
First touch ko sa pool.
Uy,
First. Sa mato gikakaroon ka
first time mapong sa pool.
Ah, na.
Ah!
Kaduha.
Ay, kabra kinsa?
Ah, papapicture ko
Uy, dako ka engagement.
Oh, correct si Father.
Ako ipakita ni Batsi og
Okay, go, go, go. Yan, Inday ay.
Ako masarap magkasal ani siguro pohon.
<laughs> Let's go. Uy, tayo sa kubi. Wala ba ko sa ceremony kay nag-withdraw ko.
Kasa.
So, pa-blessing na natin tong cross crucifix. Congrats, Dar!
Thank you, Plastic.
Ha! What's that feeling ako, ang? Na yung mga bagong ko, ang? What's that feeling mo karon? Are you happy?
Ano man?
Wala lang.
I feel happy. Mixed emotion. Kay, I feel happy kasi tapos na and relief because medyo wala na burden sa mga pasahod.
Ah, wala.
But, syempre, Kuan na pod mag looking forward Hindi di oy.
Looking forward for other project. New projects.
Kuan na pod mag maningkamot na pod para mabawi ang gi
<laughs> Ang gigasto.
So unta mananaw mo lagi sa among video.
Yes po.
Unsa na sa atong buhaton karon? Ah, pong ipaguba gamay ang pool para na po'y content.
<laughs> Buang. Ayan.
So proceed tayo sa cottage na project.
Correct! Kato yung mga kuan-kuan mo.
Katong cottage na po sa gilid. Oh, Irma, Irma
Yes. Ganda ng outfit ni Brenda, oh.
Tuon man eh.
Ayan sila.
Puton ba niyo mga cottage? Sige, may farm.
Ah, mga A-house? Ah, tsada.
Mga cottage.
Ah, karida di. Okay. Yeah, let's eat.